Okay guys, check tayo ng ating mga alaga. Dahil matagal tayong nawala, two months mahigit din. Kababalik ko lang dito sa U K. Eto si Maza. Buhay na buhay pa siya. Ang ginawa ko dito ay eh, nag-iwan ako ng dalawang cultures ng fruit flies. Ito yung isa, yan, um, patay na culture na ito. Nung iniwan ko tong dalawang culture na to eh, konting fruit flies talaga na iwan sa loob. Uh, hindi ko alam kung paano nakasurvive si Maza ng dalawang buwan na halos walang makain. Pero yan siya. Napaka payat na ni Maza. Try ko lang mag-vlog ulit kung kaya ko pa. Medyo kalawangin na pero try lang natin ulit. Sa mga nangumusta, sa mga naghahanap, maraming maraming salamat sa inyo. At syempre kay paring Aldrin at paring Joseph na bumisita dito sa ating tarantula room para magpakain ng mga ibang pets natin. Ayan na si Maza. Mukhang gutom na gutom na. Ito yung kanyang kainan and yung kanyang water dish na empty na rin. Alisin muna natin. Tibay din ni Maza eh, no? Oops! Mukhang tatakas pa. Sara natin ito bago pa makatakas. Bagong culture ng fruit flies. Kabibili lang kahapon. Subukan natin ulit patabayin si Maza. So, ayan, fruit flies na may mga vitamins para kay Maza. Tatakbuhin kapag naistorbo eh. Dahan-dahan lang tayo. Okay. Drop the bomb. Ayan na. Kain na Maza. Tumatakbo siya. <laughs> Ayun, bumalik. Ayun. Take down. Boom. Masigla pa rin si Maza. Thank God. Nakakamiss din magpakain, guys. Nakakamiss din mag-alaga. Hmm. Ayun. <laughs> Nakuha din. Grabe yung pinayat ni Maza, oh. Papatabayin ulit natin siya. Meron pang natira. Ibuhos ko na lahat. Diretso kay Maza. Takbo siya. Hmm. Guwapo pa rin. Boom. This. Boom. Boom. <laughs> Nakaka-relax panoodin si Maza na kumain. So, ayun si Maza, okay si Maza. Yung ibang pets, eh, sa next video ko na ipapakita yung pag-check ko sa kanila. Si Maza muna ngayon ng star. So, ayun. Maraming salamat sa panonood. At pasensya na, matagal akong nawala. So yun guys, maraming salamat. Chill pa rin tayo dito sa Schizo-Pelma T V.